Magandang araw, Pilipinas at sa buong mundo. Ganon din sa inyo mga kabubog, ano. Merong ipinabisita sa atin dito na kalakal, ano. Uh, hindi ko alam kung anong tawag dito, no. Parang kubuta yata to. Pero siguradong malalaman natin kung anong tawag yan. Dahil sa mga magko-comment dito sa ating video, ano. Hindi ko alam kung kwan, kasi ngayon lang ako nakasagupa nito mga kabubog. Kung mga ilang kilo kaya yan. Ang estimate nung nagpatingin sa atin ay nasa four hundred kilo daw. So kung meron kayong experience sa ganito ay pwede kayo mag-comment, no, mga kabubog, para malaman natin, karoon tayo ng ideya. So na ngayon lang tayo makakasagupa nito ng mga kabubog. So pagka nagustuhan nila yung price na binigay namin ay maaaring makuha natin to, no. Ang kasama niyan ay kwan, yung D twenty na container van, pero wala na siyang flooring, wala na siyang bubong. Parang mga dingding na lang, ano, tsaka yung mga pinakabatangan niya, no. Ito nga, may binisita pa rin tayo dito ng isang jeans, no, jeans set, jeans set. Pero hindi pa yan kwan. Uh, hindi hindi kasama yan, ano, atin lang tiningnan. At uh, hihilingin pa raw yan sa kwan, sa opisina. Ano, parang nasunog yung jeans na yan. Ayan. Kaya naman uh, uh, inunahan na kagad natin na kung sakali eh, sa atin na lang ibigay, ano. Medyo uh, kinilikiliti na natin, no. At niyan nga yung kwan, yung container ba na kwan, D twenty, ano. Ayan, wala na siyang flooring mga kabubog, ano. Uh, sa may ideya dito, ngayon lang tayo makakatay nito. So comment nyo lang.